Ayan ang ulam namin, oh. <laughs> Nilagang mamoy.
Saan sa mga sa sa ang unang gasay natin mo.
Mapasok.
Oh, ilaw.
Saging repolyo. Nilaga. Papasok man inyo.
Tapos nga.
Anim ging kuan ito ano? Nakita sa Facebook mo.
Hmm. Malapot. Super.
Ano siya ng mga anak mo?
Well, naon.
Naghalo na nga tanan.
Di man ang damo ini nga kanon.
Dapat malagkit.
Perfect talaga.
Sana all.
Walay duha na ka video ko. Duha ka.
Puno na tak cellphone. Nabibisi kasi ako kaya hindi ako makapag-upload. Ano kaya ang ano niya yun? Ba't hindi, ano kung ano ni Meta ngayon? Hindi mo na makita pag may violation ka. Di ba nagkaganyan yung sa una mo?
Hmm.
Yan, delete mo na lang ano mo.
Hmm.
Ma- video mo.
Ako. <clears throat> Bahala yan.
Saging tayo, saging. Mga ano, taga Japan. Kaya pa tumatagal yung mga matatanda. Kasi, kamuti silang kamuti. Kumuha tayo. Ang sabaw pala nito malapot. Hmm. Lagyan ng kamuti, dinurog at saka may kanin.
Kamuti talaga nawala.
Last na subo. Salamat sa inyo. Ingat kayo. Maulan na buong maghapon kay Bagyo. Bye-bye, bye-bye. Ingat, God bless you all.